Live, magla-live na naman tayo. Ay, ano ba natin ito? Teka lang. Kunin na muna natin itong lunchbox na hinanda ni Mrs. At saka, gamitin na rin natin yung isa. Kasi nga, yan. Initin na muna natin ito. Tadaan! Initin na muna natin ito dito. Initin na. Saksak na muna natin itong saksakan. Teka lang. 700. Oh, 30. Kain, kain na. Paano ba to? Tara, tambay tayo dito. Wait. Go live for you and for me. For you Okay. Yo, shout out kay Dudes John Ryan Gaduyon. Dudes, kamusta? Tambay tayo dito, tambay. Tambay tayo dito. At kakain mamaya. Lalang, live, live lang. Go live lang. Iniinit pa natin itong pagkain eh. Ayun, tapos na nga. Tara, tara, tara. Handa na muna tayo. Wala tayong magawa. Kaya tambay na muna tayo dito. Hindi naman sa walang magawa. Eh, habang may ginagawa, eh, nagla-live. Para naman, parang ano ba? Real life experience. Real life experience. Hindi, wow. Ayun. Ito. Ang bango. Hindi naman masyado mainit itong. Kaya, kain na na. Sa akin lang din. May nakahanda rin ako ano dito. Wala lang, live live lang tayo. Nagbabaka sakali. Yun, kita ba? Tara, tambay tayo at kain. At kain na rin. Ano pang inaantay nyo? Sibugan na!
Papakita lang natin itong pagkain. Oh, wait. You know, nanda ni Mrs. Wala lang, share lang, share. Share, share lang. Ang hilig ko sa juice. Kuha na muna tayo ng juice dito. Pantulak. Juice para pantulak. Kunti lang. Kalahati lang. Yung. Tara, tara, tara. Kain mga pre. Okay lang naman, no? Tsaka tara, kain tayo mga pre. Oh. Bakit ko nilagay dito? Para sa ano sana yun? Separate na muna natin tong bangus dito. Ang daming niluto ni Mrs. Yun. May rice pa naman at saka marami tong rice ko ah. Lagi kong ginagawa. Anong oras ba? Oh my. Shout out to you, Channing Shi. Mrs., kain. Kumakain ka na? Ah, lubat pa. Lubat yung iPad.
Hindi ko lang ano to. Kain! Kailangan ko lang mag ano. Sarap. Tara, tambay tayo. At kain na rin. Ang maganda sa live, yung hindi na scripted. <laughs> Hindi naman scripted. I mean, yung mismo yung ano ba, yung parehas yung oras. Paano ba ito mauubos? May pork, may gulay, may isda, bangos. Saka may juice pa. Yo, kabayan! Kuya Alan, shout out sa iyo. <laughs> Kain tayo, kain. Kamusta nga pala dyan? Kamusta nga ka nga pala?
Busy-busy na ngayon eh, no? Iba na talaga. Sige lang, enjoy lang natin to. Kala ko may dumating. Kain! Kamusta? Kamusta? Tanghalian na. Ah, patapos na pala. Kaya busy ang mga tao ngayon. Nagtatrabaho na siguro. Parehas lang naman ang oras dito sa Taiwan at saka sa Pinas. Kaya pag nagla-live ako, parehas lang yung oras. Pananghalian ko, pananghalian nyo rin sa Pinas. Gaganituhin ko na lang. Ah, ito pala yung ano. Yun. Ngayon ba si Mrs.? Kain.
Real life ba na vlog ba? <laughs> Hindi puro gala. <laughs> Maubos pera natin. At saka, ito lang. Ako nagbabaka sakali lang ako dito sa ano, sa Facebook. Baka pala rin. Kahit na kunting ano lang, pandagdag sa income natin ba, no? Parang abutin ba ako ng 1 year ah. Pero okay lang, tiis-tiis lang. At saka, ito, tiis-tiis lang. At saka, tawag daw, trust the process daw. Yun. At saka enjoy the show. <laughs> Where is it? Ayun. Kain. Bango. Yung mataba niya, oh. Yung sa gitna. So, dahan-dahan tayo, ah. Kasi may mga tinik. Pero ito, boneless naman.
Busy mga tao eh. Nagsisimula siguro sila mag-work. Or namamahinga muna. Kasi resting time to eh. Ako, kumakain pa. Thank God. Kulang pa. Mukbang. <laughs> Wala tayong kausap dito ah. Last time, hindi maganda yung ano ko, hindi maganda yung internet connection ko kasi bigla bang namatay yung phone ko. I mean, yung live ko. Wait. Baka nga. Parang i-off ko na rin itong ano. Nasa 21 na. Right, di ko na lang to tapusin tong ano. Tatapusin ko na lang tong live ko. Yun lang.
Dito sa Facebook, nagbabaka sakali lang ako kaya gumagawa ako ng live, gumagawa ako ng video. At saka gusto ko rin ipakita sa inyo kung yung mga bawat paggala ko, gusto ko ipakita sa inyo na ganito yung lugar dito. Maganda, hindi maganda, pero yung mga ganyan ba? Ganyan naman talaga eh. Kaya, babaka sakali talaga ako dito. Pandagdag lang ng ano ba. At saka, mahirap din kapag nagtatrabaho lang tayo. Lagi. So, nagbabaka sakali lang. Kaya kayo, magsimula na rin kayo. At saka, mag-live-live na rin kayo. Hey! <laughs> Dong, shout out Neil Alden Akabal. Man... Say, manludto. <laughs> Maniudto. <laughs> Maniudto. Dong, maniudto to dong. <laughs> Happy Father's Day, di ay dong. <laughs> Bahalag late, basta nakabot. <laughs> Kaon, kaon. Live, live to ba? <laughs> Medyo layo man gud ako kay distansya ba kay ano. <laughs> Live live ta dong ba maano ta ba? Magrasyahan ta ni. <laughs> Kung nag-init naman akong cellphone. Ako naguro na tapuson ng ano. <laughs> Kaon ta. Kaon na sad mo diya. Pero kay kailangan ko nang tapusin to. <laughs> Eh, nag-init na akong phone ah. Ah, nag-init na gyud. Sige, bye-bye for now. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. At saka ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye for now. Kasi nag-init na yung phone ko. Palitan ko siguro ng bago. <laughs> Paano? Kapag may income na ako dito, papalitan ko ng bago siguro. Diba? Bye-bye na.
Sige, sige, salamat. Salamat sa nakitambay. Sa susunod na naman. Busy ang mga tao, di ba? <laughs> Sige. Bye-bye, mga pre. Salamat, salamat. Yuhu! Ikot-ikot muna, ikot-ikot. Tan, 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 tan. Ganda ng panahon. Ayun oh, ganda. Maaraw. So, bye-bye, everybody. <laughs> Enjoy. God bless.